Learning is fun with K-12 Lessons. Don't forget to subscribe!
Aralin 8. Mga pangunahing anyong lupa at anyong tubig sa bansa. Mga pangunahing anyong lupa. Dahil sa pagiging kapuluan ng bansa, ito ay binubuo ng maraming pulo. Sa mga pulo sa bansa makikita ang mga pangunahing anyong lupa. Kinabibilangan ito ng kapatagan, bundok, burol, at talampas. Kapatagan. Ang kapatagan ay malawak na lupain na patag at mababa. Angkop ang kapatagan sa pagtatanim ng gulay, mais, at palay. Maraming tao ang naninirahan sa kapatagan. Isa sa mga kilalang kapatagan ng bansa ang gitnang kapatagan ng Luzon. Bundok. Ang bundok ang pinakamataas na anyong lupa. Nabiyayaan ng maraming bundok ang Pilipinas. Makikita sa Ilomavis, lungsod ng Kidapawan sa Hilagang Cotabato, ang pinakamataas na bundok sa bansa, ang Bundok Apo. Ang pinakamahabang hanay ng bundok sa Pilipinas ay ang Sierra Madre. Matatagpuan ito sa gitnang Luzon, ngunit ang kahabaan nito ay umaabot hanggang sa Timog Luzon. Nasasakop nito ang mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Quirino, Aurora, at Quezon. Ang pinakamataas na tuktok na nararating sa Sierra Madre ay mga 2,000 metro mula sa pantay dagat. Matatagpuan din sa gitnang Luzon ang Bundok Arayat sa Pampanga, Bundok Caraballo, at Bundok Cordillera.
May mga bundok din sa katimugang bahagi ng Bataan. Kabilang dito ang Bundok Samat, Bundok Mariveles, at Bundok Natib. Matatagpuan naman sa Nueva Vizcaya ang Bundok Pulag na pinakamataas sa Luzon o ikalawang pinakamataas sa bansa, sumusunod sa Bundok Apo. Makikita naman sa pulo ng Negros ang Bundok Silay at Bundok Mandalangan. Sa Mindanao naman, naroroon ang Bundok Diwata. Burol. Ang burol ay isang mataas na lupa, ngunit mas mababa sa bundok. Pabilog ang hugis ng itaas nito. Madaling makapagpalago ng damo sa burol, kaya mainam ditong mag-alaga ng hayop. Pinakatanyag sa mga burol sa bansa ang Chocolate Hills na matatagpuan sa Carmen, Bohol. Bukod sa Bohol, mayroon ding mga burol sa mga lalawigan ng Rizal, Batangas, Samar, Leyte, at sa gitnang Luzon. Talampas. Ang talampas ay mataas na bahaging lupa, ngunit patag ang ibabaw. Ang lungsod ng Baguio sa Benguet na matatagpuan sa gawing hilaga ng Luzon ang pinakatanyag na talampas sa bansa. Dinarayo ito ng mga turista lalo na sa panahon ng tag-araw. Malawak din ang mga talampas sa Lanao at Bukidnon sa Mindanao. Iba pang mga anyong lupa. Ang bulkan at lambak ang iba pang mga anyong lupa sa Pilipinas. May kapakinabangan din ang mga anyong lupang ito. Bulkan. Ang bulkan ay katulad ng bundok. Ang pagkakaiba lamang ay ang bunganga ng tuktok nito. May mga panahong nagiging aktibo ang isang bulkan at ito ay pumuputok. Kumukulong putik, abo, lahar, at malalaking bato ang ibinubuga ng bulkan. Ang Bulkang Mayon ang pinakatanyag sa mga bulkan sa Pilipinas.
Ito ay may halos perpektong kono. Matatagpuan sa Albay, sa rehiyon ng Bicol, ang bulkang ito. Matatagpuan naman sa Zambales ang bulkang Pinatubo na may taas na 1,790 metro. Itinuring itong patay na bulkan, ngunit naging aktibo at pumutok noong 1991. Sa Taal, Batangas naman, naroroon ang Bulkang Taal na napaliligiran ng isang lawa. Ang Bulkang Taal ang pinakamaliit na bulkan sa Pilipinas. Lambak. Ang lambak ay patag na lupa sa pagitan ng bundok. Ang lambak ng Cagayan sa Hilagang Luzon ay isang halimbawa nito. Ang lambak na ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, at Quirino. Ito ay nasa pagitan ng bundok Sierra Madre sa baybay ng Karagatang Pasipiko at bundok Cordillera sa kanluran. Tinaguriang palabigasan ng Mindanao ang lambak ng Cotabato. Ang lambak ng Trinidad naman sa Benguet ang tanyag na taniman ng gulay sa bansa. Mainam ang pagtatanim ng tubo at bulak sa lambak ng Koronadal dahil magaspang na pasigan ang lupa rito. Mga pangunahing anyong tubig. Inaasahang napaliligiran ng mga pangunahing anyong tubig ang bansa dahil sa pagiging kapuluan nito. Ang mga pangunahing anyong tubig ay ang karagatan, dagat, look, golpo, channel, at kipot. Karagatan. Pinakamalalim, pinakamalawak, at pinakamalaki sa lahat ng anyong tubig ang karagatan. Maalat ang tubig ng karagatan. Ang bansa ay malapit sa Karagatang Pasipiko na matatagpuan sa dakong silangan ng Pilipinas. Ang Karagatang Pasipiko ay daanan ng malalaking barko.
Dagat. Tingnan ang mapa ng Pilipinas. Ano-anong dagat ang nakapaligid sa bansa? Ang dagat ay bahagi ng karagatan. Ang tubig dagat ay mas mainit kaysa sa karagatan tulad ng sa Pasipiko. Makikita sa mapa ang mga dagat na nakapaligid sa buong kapuluan. Ito ay ang Dagat Kanlurang Pilipinas sa kanluran, Dagat Celebes sa timog, Dagat Pilipinas at Dagat Mindanao, at Dagat Visayas na nasa pagitan ng mga pulo. Sa pagitan ng Palawan at Mindoro, makikita ang Dagat Sulu. Ito ang pinakamalaking dagat sa loob ng kapuluan. Look. Ito ay larawan ng Look ng Maynila. Ang look ay isang bahagi ng dagat na nakapaloob sa baybayin nito. Ang Look ng Maynila ay itinuturing na pinakamahusay na daungan sa duwong silangan. Dito dumadaong ang mga barkong pampasahero at pangkargamento o mga produkto na galing sa iba't ibang bansa. Golpo. Ang golpo ay tulad ng look na halos naliligid din ng lupa. Ito ay bahagi rin ng karagatan na karaniwang nasa bukana ng dagat. Ang Golpo ng Lingayen sa Pangasinan, Golpo ng Albay at Golpo ng Ragay sa pagitan ng Quezon at Camarines Sur, ang mga halimbawa ng golpo sa Luzon. Sa silangang Bisaya naman matatagpuan ang Golpo ng Leyte. Sa Davao sa Mindanao makikita ang Golpo ng Sibuneg. Channel. Ang channel ay nagdurugtong sa dalawang malaking katawan ng tubig na kalimitang dinaraanan ng barko. Ito rin ay malalim na anyong tubig na bahagi ng isang kanal o ilog. Isang halimbawa nito ay ang Bashi Channel sa gawing hilaga ng bansa. Kipot.
Isang makipot na anyong tubig ang kipot na nagdurugtong sa dalawang malalaking anyo ng tubig. Makikita sa larawan ang tulay na itinayo sa ibabaw ng kipot ng San Juanico na nasa pagitan ng Samar at Leyte. Ang tulay ng San Juanico ang itinuturing na pinakamahabang tulay sa buong Asya. Pinag-uugnay ng tulay na ito ang lalawigan ng Samar at Leyte. Maraming kipot na matatagpuan sa Pilipinas. Ang kipot ng San Bernardino ay nasa pagitan ng Sorsogon at Hilagang Samar. Ang kipot ng Iloilo sa pagitan ng Iloilo at Pulo ng Guimaras. Kipot ng Biliran sa pagitan ng Pulo ng Biliran at Leyte. At kipot ng Basilan sa pagitan ng Zamboanga at Pulo ng Basilan. Nasa pagitan naman ng dulong katimugan ng Davao del Sur at mga pulo ng Sarangani, ang kipot ng Sarangani. Iba pang mga anyong tubig. Ang ilog, lawa, talon, at bukal ang iba pang mga anyong tubig sa bansa. Hindi man pangunahin, may kapakinabangan din ang mga anyong tubig na ito. Ilog. Ang ilog ay mahaba at paliko-likong anyong tubig na tumutuloy sa dagat. Hindi maalat ang tubig dito. May 132 pangunahing ilog sa bansa. Ang pinakamahabang ilog ay Ilog Cagayan at ang pinakamalaki ay ang Rio Grande de Mindanao. Ang Ilog Pasig ang maituturing na pinakamakasaysayan sapagkat ito ang ginamit na daanan noon ng mga negosyante mula sa mga katabing bansa sa Asya upang magdala ng mga kargamento sa loob at labas ng Maynila. Mula sa ilog, ang tubig na iniimbak sa dam bilang patubig sa mga pananim. Gayon din, ginagamit ito sa pang-araw-araw na mga gawain sa bahay. Nagsilbing tulong ang ilog sa paghahatid ng mga tao at kalakal sa mga karatig pulo ng bansa. Ginagamit din ang ilog sa kalakalan at pakikipag-ugnayan. Lawa.
Tingnan ang lawa. Ano ang nakapaligid dito? Ito ay anyong tubig na halos napapaligiran ng lupa. May humigit kumulang sa 59 na lawa sa ating bansa. Anim sa pinakamalalaking lawa sa Pilipinas ay ang Laguna de Bay sa Laguna, Lawa ng Lanao sa Lanao del Sur, Lawa ng Taal sa Batangas, Lawa ng Mainit sa Surigao del Norte, Lawa ng Naujan sa Oriental Mindoro, at Lawa ng Buluan sa Sultan Kudarat. Talon. Ang nasa larawan ay isang talon. Ito ay tubig na umaagos mula sa mataas na lugar tulad ng bundok. Tunay na kaakit-akit pagmasdan at nakahihikayat na maligo sa napakalinis na tubig nito. Masarap itong paliguan lalo na kung tag-init. Sa mga talon sa bansa, pinakatanyag ang talon ng Pagsanjan sa Laguna. Maraming turista ang dumarayo rito upang maranasan ang pamamangkang pasalungat sa agos patungo sa talon. Ipinagmamalaki rin ang talon ng Maria Cristina sa lungsod ng Iligan dahil narito ang plantang hidroelektriko na nagtutustos ng lakas elektrisidad sa maraming industriya sa lungsod. Bukal. Ang bukal ay anyong tubig na nagmumula sa ilalim ng lupa. Ang tubig na nanggagaling dito ay mainit at mayaman sa mga mineral. Ang Pansol Hot Spring ang pinakabantog na bukal sa Laguna. Sa Albay, natuklasan ang mainit na singaw na nanggagaling sa hot spring at maaaring pagkunan ng lakas geothermal na makatutustos ng elektrisidad sa Bicol.
Thanks for watching! See ya!